Ako ay na... Hi guys! Una lang po ako nagpa-vlog at sana mag-subscribe, like, share kayo guys. At maghahanap tayo ano yung lalaruin natin. Uh, oh. Ano? Yung mga maganda. Ano ba? Ano lalaruin natin? Ayan, mag, mag ano muna tayo. Maghahanap muna tayo. Okay. Parang gusto ko to. Ito na lang. Yung Destroy Grandma ang lalaruin natin. Tagal. Ay, meron na. Meron, parang meron na ba? Ang hanap laang. Ano, wala. Hanap lang ako. Dito. Yeah, destroy natin si Grandma. Okay, waiting for players. Sinong Grandma? Ah! Hala! Ako si Grandma! Patay! Tago tayo, tago, tago, tago. Kasi alam ko i-destroy nila ako. Bakit? Ah, bagal lumakad ba? Tayo, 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 tayo. Patay. Ay, so, i-destroy ko din sila. Wow, patay din. Ayan. Kala hindi. Ano ba? Wala yung bata. Saan na yun? Oh! Nasusunog ako! Bangon, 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 bangon!